Oh, lalaban, lalaban na naman mga kachoy. Uy, pula. Ah, grabe. Oh, laki. Laki. Grabe, laki. Grabe, mamaw. Oh, mga kachoy, oh. Laban ang siya, mga kachoy. Oh, mga kachoy. Grabe, pula. Oh, mga kachoy, pula. Oh, <laughs> pula. Yan na. Eh, grabe. Good morning, good morning, good morning mga kachoy. Yan o, ganda ng fishing spot natin mga kachoy. Oh. So yan, welcome po ulit sa ating YouTube channel mga kachoy. So barangay Alabang tayo ngayon mga kachoy. Dayo tayo, dayo. Dito sa may kangkungan ni Tatay Gorio. So yan mga kachoy, nagpaalam tayo dito sa kangkungan ni Tatay Gorio kanina, no. Doon sa kabila, nadaanan ko siya. At tayo'y naghanap kanina mga kachoy ng magandang fishing spot na naman. So yun, inirekomenda ni tatay ito mga kachoy, yung kangkungan niya. Dito lang daw. Maganda raw dito mga kachoy, ano, malalaki raw yung kibit dito. So sabi ni tatay, ang kibitan daw dito mga kachoy, ano, hapon. Hapon po yung kibitan daw dito. So ngayon tatry natin na ano, pakibitin ng ano, <laughs> maaga. <laughs> So yun mga kachoy, bali samahan niyo po ako, no, sa mga bago nating subscribers. Thank you, thank you po. At sa mga silent viewers, maraming salamat. Tayo mga kachoy ay nakasit up na po ako. Yan. So update ko kayo mga kachoy pagka nakahuli na tayo, pagka wala. So hahanap tayong panibago ulit. Try ko muna ito sa gilid mga kachoy. Tapos doon, lulusongin ko yun banda ron sa may gitna-gitna sa may ano, sa may malalim-lalim na yun mga kachoy. Mukhang doon mga kachoy maganda. Ayan. Ganyan-ganyan lang natin. Hanap tayo ng panibagong fishing spot mga kachoy kasi ano, baka nagsasawa na kayo mga sa barangay Cupang. <laughs> So tatry natin dito. Update ko lang kayo mamaya may pagka... Uy, yan natin. Uy, sus! Ganda ng ano mga pag ano talaga.
A few moments later.
<laughs> Ang ganda nitong fishing spot na punta na naman natin mga kachoy. Grabe mga kachoy. Magaganda ng size mga kachoy. Nakakuha na ako. Mapakita ko sa inyo mga kachoy. Yung mga kachoy, oh. Grabe, nagtatry-try pa rin tayo mga kachoy. Nakatatlo na tayo. Grabe, dire-diretso mga kachoy. Nakatry lang ko dito. <laughs> Nako mga katoy, pagka doon tayo sigurado to harvest tayo dito. Sa may malalim-lalim ngayon. Oh, ang lakas. Ano? Uy, ganda nitong fishing spot. Grabe, ang laki. Tapos, oh, bumula-bula mga toy. Mamaw yun mga toy, laki ng ulo. Mahiyain sa video mga toy, isda rito. <laughs> Sayang yung isa talaga. Ang laki. Dalawa yung nakawala mga toy. Pero doon mga toy, hindi na kursada ko talaga eh. Ito, ano lang to eh. Parang second option ko na lang to kanina mga toy. Pero yun talaga yung kursada ko talaga mga toy kanina sa ano. May nagdire-diretso kasi ito eh. Pagkutob talaga mga toy, sure ball yan. Doon mga toy, tatry ko doon mamaya. Pag medyo uminit-init konti. Maaga pa naman mga toy. Mga 8:30 pa lang yan siguro. Or ano, 9 siguro. Yun, huli. Yun. Mga toy, oh, gaganda ng size niyan mga toy. Oh. Oh, mababaw lang yan mga toy. <laughs> Nadali rin ko mga toy. Sayang kanina eh. Hindi na sayang kanina. Nakaapat na ako. Grabe, ang lalaki yung mga four fingers mga toy. Yan, mega love shoutout nga pala sa, ano, sa NC Anglers Group, no? Tsaka sa Bruce Anglers, no? Asokmon Fishing Anglers Group, yun, mega love shoutout. <laughs> Mga toy, magka-shoutout na tayo.
Yan mga toy, may payong na yung cellphone natin. Okay lang yung mukha ko mga toy, mano. Masira, wag lang yung cellphone ko. <laughs> Yan tayo, naka-apat na po ako eh.
Ayun!
<laughs>
Ano pinapain mo, kangkong?
Ah, bulati po. Maganda po size tayo.
Oh, puro original, no?
Oo.
Sige.
Yan.
Pag may bata, sawayin mo.
<laughs> Yun. Yan.
Bubulabog, eh.
Napakabait yan ni tatay. Oh, mega love shoutout kay tatay. <laughs>
Hindi, marami namimingwit dito, nagpapaalam. Sige, kako.
Thank you po, tay. <laughs>
Yun nga, nangingi sa akin ng pananim. Sige, kako.
Ay, yung ano po yun. Napaka, ano yan tay, tatlo na yung nakawala sa akin.
Oh, yun nga yung namingwit dito.
Laki nung isa.
Doon naman siya nakapwesto. Doon siya nakatayo kawayan na yun. Kaya naman hinahagis dyan.
Maganda rin tayo, ano, taw-taw yung gamit, yung katawan lang na gano'n.
Ay, may palutang.
Oo, yung ganyan.
Puta, ang lalaki talaga. Maliit pa nga ito eh.
<laughs> Yung mga napakabait ni tatay, nagpapa-spot sa atin.
Oh, yun, malalaki yun na.
Oo, oo, oo. Oo. Oo, yari na naman mga toy. Oo. Mga toy, oh. Maganda mga size mga toy. Uy, uy, guro-guro man boy, uy. <laughs> Takpan man nimo doy. <laughs> Kasi oh, grabe ganda ng size. <laughs> Oh, diba? Grabe. Ayan mga toy, oh. <laughs> Thank you, Lord. Uy, thank you, Lord. Ito yung magka-shoutout tayo, lagay ko lang. Yung. Ayan, shoutout tayo mga toy. At maraming maraming salamat kay Tatay Gorio. Yon, mega love shoutout mga toy kay Christine Alsona and Alsona family from Timbao, Biñan, Laguna. Yon, mega love shoutout kachoy. Salamat po sa inyong suporta. At DLTV, mega love shoutout. Rodel Olrio, mega love shoutout. At Librado Rabara, yun, mega love shoutout kachoy. At John Dice, yun, mega love shoutout kachoy. Alas Moto Fishing Hunting, yun, mega love shoutout kachoy. Uy, <laughs> pasensya na kayo mga nanggugulo tong payong natin.
Leto Ariaga, mega love shoutout Kachoy. At P. Asas Vlog from Guagua, Pampanga, mega love shoutout Kachoy. Thank you, thank you sa inyong suporta. Leno Haldo, mega love shoutout Kachoy. At Emil Desierto from Capas Tarlac, mega love shoutout sa inyo mga tay. Pakabibihirang mga ganun tao mga tay. Tapos yung kangkungan daw, wag daw akong maalangan, tapakan ko daw tong kangkungan niya. <laughs> Grabe, sabi ko sayang naman yung tay. Hindi naman yan anak masisira. Aapakan mo lang naman, tutubo pa rin <laughs> naman yun, sabi niya. Yun nga mga tay, yung sila ano, nanay, pinapachap-chap ni tatay dito. Chap-chapin daw yung mga nakausli na yan. At itatanim din daw doon sa kangkungan ni nanay doon. Nangihingi pala si nanay ng kangkong pangtanim. <laughs> Punong-puno yung bangka nila. <laughs> Reklamo si Otoy. <laughs> Yun. Naalala ko tuloy yung barangay Kupang sa spot natin. Pwede naman palang ganito mga toy. Ang ganda ng huling upload natin dun mga toy. Kaso magulo lang. Oh, huli. Huli mga toy. Huli, huli, huli. Mga toy, oh. Uy, thank you Lord. <laughs> Ay, sabi ko na nga ba. Ah. Toy, wag mo bulabukin, Toy. <laughs> Mga katoy, dito kumikibit. Dito, dito, dito mga katoy. Ito lang natin, ano natin, oh, makababa. Parang doon tayo sa Kupang itong spot natin. Yun. Gagalit yung matanda sa mga bata, mga. Oh, huli na naman. Oh, huli. Huli. Ay, sus. Ay, naku. <laughs> Ka-excited naman itong laban natin. Ay. Mababaw lang yung spot mga tayo. Wala kasi tayong stand. Sana makakuha tayong stand. Ayan. Kakadating ko lang. Oh, huli na naman.
Uy. <laughs> Sige. Huli na naman. Ayos. Harvest na naman tayo nito mga toy. Ang spot natin mga toy, oh. Pasensya na kayo mga toy sa mga bata, ang maingay. Ayun. Batang bibigyan mga toy. Oh, huli na naman mga toy. Oh. Grabe, ang laki. Oh, mga toy, pula. Oh, <laughs> pula. Pula pula. Thank you Lord talaga. Grabe mga toy. Ang dami nating huli. Oh. <laughs> The best fishing spot na naman. Thank you Tatay Gorio talaga. Napakabait niyo po. <laughs> Try natin ito mga toy. Napakaganda. Oh, yun, yun. Takbo. Takbo, takbo. <laughs> Huli ka. Uy, sus, Ginoo. Di inabot mga toy. Yari ka sa akin ngayon. Magandang bulati papay ko sa'yo. Basta, basta, basta. Kasi mo na. <laughs> Guys. Uy.
Ginagawa mo.
Ano, dami. Diba? Ulis naman natin. Dito ka lang tayo. Ito na naman tayo. Mga bata. Sila ba? Ikot kayo to. Yan na. Oh, naman. Oh, huli na naman mga to. Lalaki mga to. <laughs> Sana di tayo matali kanina. Grabe oh. Ah. Grabe talaga. Aray ko, aray ko. Ah. Bilisan natin yung harvest natin para makarami tayo. Grabe, halos pare-parehas yung kulay oh. Ang laki. Ano pa? Ano pa? Kaya, hanap ko. Okay na, okay na. Oh. May time first. <laughs> Magsa-shoutout na pala tayo ito mga ate. Mukhang masusolve na tayo rito. Huwag na tayong pumunta na mamaya. Solve na natin dito. Mukhang maganda rito mga ate. Tapusin na natin itong shoutout. Yun, mega love shoutout nga pala kay Kachoy Rodel Abaha and family. Yan, mega love shoutout Kachoy. At kay Marites Vlogs, yung mega love shoutout. Ay, at kay Boholano Mayjoy, mega love shoutout Kachoy. Ayun na. Huwag mo kibitin ha. <laughs> Alas mood. Yun, San Vicente Anglers, yung mega love shoutout Kachoy. At kay Cyrus Nel Vlog. Cyrus Nel TV Vlog, yung mega love shoutout Kachoy. At kay Baron TV, yung mega love shoutout. At kila Kachoy Ronnie at kay Michael Borak, yun. At Kachoy Delmar, yun, mega love shoutout sa inyo. At Nice Road Trip kay Kuya Itzaldo TV, yun, mega love shoutout sa inyo. Sa lahat ng member ng NC Anglers Group, yun, mega love shoutout sa inyo. Pasensya na mga toy sa mga di po na ano. Ay, Kachoy Neil, yun, mega love shoutout. Yun. Kay Tol Ervin, yun, mega love shoutout, Kabiwas. At kay Kabingwit, yun, mega love shoutout sa inyo, Kabingwit. Ito na. Meron naman tayong bagong spot. Iyo. <laughs> So, yun lang po mga toy, ha. Ay, ito na mga toy. Oh, ano naman? Ala naman na naman mga toy. Uy, humpula. Ah, grabe, ang laki. Oh no! Saan ka na? Aray ko, aray ko. <laughs> Teka lang mga toy, hanapin ko. Grabe, ang laki pa naman eh. Sayang. <laughs> Magsusumbong na yun mga toy. <laughs> Sayang, ang laki pa naman. Magsusumbong siguro. Huwag ka magsumbong ha. Hanapin kita pagka nagsumbong ka. <laughs> Ang laki lang ng sukat ko mga. Kulang-kulang hanggang tuhod eh. Kulang-kulang hanggang tuhod. <laughs> Pwede naman yung sukat. Marami pa yun dito mga toy.
Okay. Sige, yan naman. Oh. Uy, sus, no. Parang may laman mga kachoy, may nag-drag na eh. <laughs> Mga kachoy, bali dalawang huli na lang tayo mga kachoy. At ako'y gutom na rin. <laughs> Hindi ako nakapag ano, baon na nga. Sayang. Ay, dapat kapaghandaan ko. Ay, grabe, halos para parehas. Oh. Buhay na buhay. Oh, ayan naman, mga kachoy. Oh, yan. Oh, grabe, oh, grabe, mamaw. Oh, mga kachoy, oh. Oh, huwag ka makakawala, uy. <laughs> Ganda oh. Hook shot na hook shot. <laughs> Uy, grabe. Thank you Lord talaga. <laughs> So yan mga kachoy, bali isang pain na lang tayo, no? At napapasarap na. <laughs> Para mayroon na naman tayong update sa mga kasama nating anglers mga kachoy. Yun. At mega love shoutout nga pala kay Babs Marlon. Yun, taga malapit nga pala dito. Babs Marlon. Pinagat din itong ano ko mga kachoy. Sa kabila. Dito mga kachoy, dito lang. Yun. Sige nga. At ano kaya mga kachoy nangyari sa fishing spot natin na to kung ano, kung di nabulabog ni nanay, no? Grabe siguro. Oh, grabe mga kachoy. Kinakain na mga kachoy yung ano, kangkong na mayroong ano. Ayun mga kachoy, oh. Mga kachoy, oh. Yun. Oh. Kinakain na yung mga naiwan na ano, na pinagtabasan ni nanay. Update po tayo. At yan na. <laughs> Yes, sir. Yun o. Yeah. Grabe. <laughs> Ang <laughs> So yun lang po muna mga toys. Maraming salamat po sa mga nag-tune in po sa ating fishing adventures po. At pagpasensyahan nyo na po yung video natin. Medyo magulo. Medyo magulo-gulo yung video natin. So yun, thank you, thank you so much mga toy. At abangan nyo po yung respect natin. So yun, thank you Lord. Thank you mga toy. Salamat po. Thank you. Bye-bye. See you next vlog. Mga kachoy, oh. Buhay na buhay pa mga choy, oh. Uy. Grabe. Oh. Ang lalaki mga choy, oh. Ay, thank you Lord. Sa blessing na naman. Pulahan pa, oh.